Yan, sa mga about ng mga gamit sa bahay. So iba-iba ng mga presyo. Yan. Yan, mga about ng ganito. Yan. So, dito tayo sa mga ito. Yung mga nakaka-display dito mga guys. Tulad ito. Hello. Ah, ito mga. Ma'am, magkano mga presyo nito?
350.
Ayan, mga ganito, 350 ito mga guys, mga ganito. Ah. So dito ma'am, mga ganito ma'am.
Alin?
Yung mga to.
Iba-iba po.
Iba-iba rin mga So ito mga guys, 350 mga price na ito mga guys ito.
500, 600.
Timbangan to. Ayan. 350 ito mga guys. So mabibigat to mga bakal talaga yan. Oh. Ayan, mga timbangan to mga guys. So mayroon naman tayo rito ng ano. Ayan. Sa mga ganitong sa takore no. Ayan. So ang price na ito. Ayan, mayroon tayo rito ng ganito. So sa mga display lang to mga guys, yung nakaka-display tayo. Yan sa loob to mga guys. So bakal siya. So na ito magkano?
250.
Yan. So ganito po ma'am.
500.
Yan, mga ganitong pares sa mga 500 ito mga guys, mga ganitong oro. 500. Yan, dadami sa bawat itong mga 500 sa mga presyuhan po din ito. Yan. Yan. 500. Meron sa mga yan, katulad ng dito meron pa. Gold. Yan. So meron pa tayo dito mga guys, mga ito mayroon tayong lagyanan ng ano. Ito. So about ng mga lagyanan ng ginto mga guys yan. Yan. Gold. Yung mga kadalasan ng mga ginamit sa bahay, mga pang-display. So, itong ginagamit sa bingo ba to? Ito hindi. So magkano mga presyohan nito guys?
Yan.
Sa mga style toys po ganito. 550.
Yan, mayroon naman ito nga sa mga ganitong ori mga guys. So 580 ito mga guys, yung gold. Ito mabibigat din ito mga guys.
Yung malalaki, ma'am, magkano po dito?
Depende po.
Yan, mayroon naman tayo rito pang disappearance mga guys, sa mga solid din dito. Katulad din ng gilingan ng kape to. Sa kape to, gilingan ng yan, sa gilingan ng kape mga guys. Yan.
Ito, ma'am, magkano po sa ganito?
Yung gilingan ng kape po ma'am, magkano to?
1,500.
1,500 to mga guys. So gilingan ng kape to mga guys. Bago magkakape, gilingan sa mga kape. Ayan. 1,500 daw ang presyo. Ayan. Gilingan ng kape.
Where's Baston? Saan? Baston. Baston ba?
Eh boss, magkano alam mo to? Sa wall clock yung mga guys.
Nabili na? Baston, baston.
Yung katulad nito.
Wala, small.
Bigat oh. Bibigat. So yung mga lampara naman tayo dito mga guys, yung mga ito. Eh, magkano po to ma'am?
1,000.
4,000?
1,000.
Ah, 1,000 po mga guys. So mga ganito, 1,000 mga lampara mga. Yan, dalawang klase po rito mga lampara. So mayroon naman tayo dito, ito 1,000 ang presyo dito. Yan. So naghanap ng ganito mga ori mga guys. So mayroon na tayong wall clock. So dito pagpipilian na natin kung ang dami mong pagpipilian dito mga guys. Sa mga ganitong ori dito. Ito ma'am, magkano to? Wall clock? 300 sa mga ganitong ori mga 300 pesos mga guys. Mga ganitong mga presyo niya. So solid ka dito mga ganito mga guys. So dami mong pagpipilian dito mga guys. So, napaka-solid yung mga ano dito. Mayroon pa rito sa mga ganito. Yan. Sa bahay.
Ay. <laughs> Hirap kasi walang yan. So ito, yan mga guys, pang nag-interest mga ganito ha. So mga tanso to mga guys, napakabigat. Yan.